Hello mga idol, itong aso ko kasi, papaliguan ko siya kasi ano ba, marami siyang kuto, mga idol. Kaya papaliguan ko siya, pero hindi ko ito babalnawan. Papaliguan ko lang to ng ano, yung tubig niya kasi, lalagyan ko to ng ano, ng suka. Tapos ito yung ibababad ko sa katawan niya. O, suka yan ha. O, suka. Suka, tapos lalagyan natin ng ano, powder. Iubos natin to. Kasi ito yung ibababad ko sa katawan niya to para yung mga kuto niya ay matanggal, mga idol. Dahil napakarami siyang kuto. Kitang-kita dun sa ano niya, dito niya napakaraming kuto. Siyempre, lalagyan natin ng ano, Tanduay para malasing sila. Yan, Tanduay. Yan, Tanduay. Iubos natin yan. Para yung mga kuto, malasing sila, malasing. Yan. Kasi napakarami siyang kuto, mga idol. Tapos, lagyan natin ng ano, GSM. Para ano sila, malasing. Yan, o, lasingin natin sila. Yung mga kuto nila para mamatay. Kasi napakarami siyang kuto, mga idol. Oh. Oh, dito na, lapit ka dito. Papaliguan kita ngayon. Oh, tingnan natin. Hindi sila malalasing. Kasi ano to, may alak to, may alak. Saka Tanduay, saka GSM, mga idol. Oh. Ngayon, mga idol, ay ito na ang aking aso. Papaliguan na natin. Dito ka, lapit ka dito. Hindi ka nakakita ng kamera. Oy, bawal, ano, bawal, bawal hindi maligo, ha? Maligo ka, maligo. Uy! Halika dito, halika dito, halika dito. Isa. Ayaw maligo. Di na tayo mag-friend. Di na mapakain ng manok. Mamaya. Mamaya, maligo kasi kakain ka mamaya ng manok. Ha? Manok ang sura mo mamaya, manok. Ha? Yan, mga idol. Ito ay mayroong halong alak saka suka. Yan. Pero ito, ano to? Hindi ko to babalnawan para yung nilagay ko na alak para malasing yung mga kuto niya. Sa daming kuto, nakakatakot, mga idol. Oh, malalasing na sila, mga idol, oh. Yan. Kamot ng kamot yung aso ko kaya yung ano niya, balahibo, balahibo niya. Ang dami kasi dito natatanggal. Oh. Kaya ngayon, lalasingin natin sila. Hoy, walang papalag.